Morning mga Marikoy, ngayon ipapakita ko sa inyo dahil nga gumagawa ako ngayon ng basahan. So marami pa akong tupiin dyan pero mas inuna ko ang paggawa ng basahan. So anyway, dito nga pala sa ginawa kong basahan ngayon is malapit na akong matapos sa paghahabi. So ngayon, um, sa mga hindi pa natuto sa paggawa ng basahan, ipapakita ko sa inyo ang aking paghahabi. So ganyan po. Ito na nga yung last na ihahabi ko. So balik natin. Ito yung hindi ko natapos. So, ang paghabi po ay alternate lang po. Ipapasok natin dito sa may, kumbaga, eto po. Ganyan. So, makikita nyo naman dito na paulit-ulit lang ang proseso sa paggawa nito. Papasok ko po dito itong tela para nga nahihirapan ako dahil wala akong stand. Sorry. So, dito ipapasok. Tapos, hihilain pa ganyan. Ganun lang. So, paulit-ulit na proseso hanggang sa makaabot dito at ibalik natin dito sa pako. Ito yung forma mga mare na natapos ko nang ihabi ito. Ito yung nauna mga mare at dito tayo mag-uumpisa sa paglalak. So, ipasok natin tong isa. Ayan. Hirap kasi isang kamay eh. So, pagkatapos niyan, tanggalin natin tong sunod. Papasok na naman natin dito sa may isa. Yan. Ganun lang. Ang kalalabasan kasi neto pagkatapos natin mag-lock mga mare ay parang nagtitirintas lang tayo. Para lang ha. Pagkatapos, tanggalin na naman natin itong sunod. At ipasok natin to sa may nahawakan natin. So, ganun lang. Oh my God. Yan. Po ang kalalabasan mga mare pag na, na-lock nyo na po dito sa gilid. Ayan. Kasi magla-lock tayo paikot hanggang sa makarating tayo dito. At sa pinaka-last ay itatali lang natin to. So, ganyan po ang kalalabasan pag nagla-lock tayo. So, ganun lang ang proseso mga mare. At sundan nyo lang itong video ko. Maraming maraming salamat. Siyempre, magpapasalamat ako sa laging nakasubaybay sa aking mga mini vlogs at hindi ako makakaabot ng ganito. eighty-seven K followers at counting po. Maraming maraming salamat sa mga nakasuporta sa akin araw-araw, sa mga nag-share, comment, at lalong-lalo na sa mga nagbibigay ng stars. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mommy Jinjin po, maraming maraming salamat.